Hanggang ngayon, usap-usapan pa rin ang busking time ng SB19 sa Taipei Station sa Taiwan ng mga Taiwanese casual at Taiwanese fans, at marami silang pinost. At ito nga, ang tatlo sa mga post ay umani ng mga maraming reaksyon. Narito ang kanilang mga post sa social media. Of course, may mga kasamang pictures at litrato. Ang iba sa kanila ng mga Taiwanese locals ay curious kung sinong sikat na boyband na ito na nakita nila sa isang mall, at may mga pictures na pinost sa social media at syempre ang daming tao na mga sila dahil first time nila makita ang SB19 sa Taiwan na mag-busking time. O, di ba? At least sumikat na ang SB19 sa Taiwan. At tuloy-tuloy lamang yan dahil may concert sila ngayong June 29 sa New Zepp, New Taipei sa Taiwan, of course.